Hi everyone! So for today's video guys, magre-react tayo sa bagong sasakyan ni Boy Tapang na sports car. At ito nga ay ang Ford Mustang! So ito nga guys, ipapakita ko sa inyo ang kanyang sasakyan na super ganda. At ito nga, at ipapasyal niya daw ang kanyang mga magulang at kapatid, isasakay sa kanyang Mustang. Oh my God, grabe. Ang ganda. So mapapawaw ka na lang. So let's watch guys. Masyado, masyado na yata malayo ang aking mga sinasabi. So panoorin nyo, ang ganda. At ito nga, Diyos ko, andar pa lang mapapawaw ka. Siyempre, naranasan ko na rin yan. Kaya alam ko, alam nyo ba na parang eroplano ang andar ng mga sports car na ganyan guys. No, kung wala kang maririnig talaga na ano, pag sumakay ka na sa loob ng sasakyan, ang maririnig mo para ka nasa eroplano. Kasi ang engine niya guys is yung ano, rotary engine yon para sa mga eroplano, di ba? So yan, mag-enjoy kayong manood dahil talaga namang mapapawaw kayo sa ganda at mapapatili kayo <laughs> sa pagpapatakbo ni Boy Tapang sa kanyang sasakyan. So yan guys, di ba ang ganda-ganda? Oh wow. Talaga namang heaven, heaven. So deserve mo yan, Boy Tapang. Kasi nga, masyado kang masipag at saka pinagpapala ka ni Lord dahil lagi, nandyan ka naman na ano, yung mga mahirap tinutulungan mo. Tapos yan, blessed na blessed ka na kasi maltagi mo nagmula ka sa scratch, pagtambay-tambay, kung ano-ano mga pinagagawa mo ngayon. Noon, ngayon, eh talaga namang ano na, maganda na ang iyong kalalagyan. So maraming, marami nang nagmamahal sa'yo kasi nga, di ba, very humble ka nga na tao, tsaka marunong kang lumingon sa pinanggalingan mo. So, pagpatuloy mo yan, so mas maganda, sharing is caring, di ba? Tsaka